Hello guys, good afternoon mga idol. At ngayon po ay magluluto po tayo ngayon ng pabo po, adobong pabo po ito mga idol.
Wow.
At kasi po ay nagkatay po kami kanina at hindi ko na po kanina ito nakakuha ng video mga kaidol. Ngayon po, adobuhin na po natin to. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ngayon ng mantika mga kaidol. Po mga kaidol. Yan. Kunti lang po na mantika mga kaidol para lang po panggisa lang po ito mga kaidol. Ito po, mainit na po yung ano na yan. At ngayon po, ilalagay na po natin yung sibuyas mga kaidol. Yan, kaidol, oh. Ganda talaga mga kaidol yung sibuyas. Talagang sibuyas, sibuyas talaga. Pag kumain ka nito, talagang mga ngamoy ka nitong sibuyas. Tsaka, susunod na po yung bawang mga kaidol. Yan mga kaidol. Yan, at saka sabay na lang natin yung ano, para isang timplahan na po yan mga kaidol. Yan. Ilagay lang doon para mano natin to. Po, gigisahin na po natin to mga kaidol. Sobrang dami po kasi itong ingredient ngayon yung lalagay natin. Yan po mga kaidol. Ano-ano po muna natin yung mga ano. Yan po mga idol. Ang ganda po ngayon ito ng lasa mga kaidol. Oh. Oh. Tapos ngayon na po at lalagay na po natin to yung pabo mga kaidol. Oh. Oh. Wow, ang ganda. Wow, sarap talaga. Oh. Ganda mga kaidol. Oh, yeah. Saka po, gigisahin lang po natin ito ng kaunti. Yan mga kaidol, kasi na ano ko na po ito eh, nalagyan ko na po ito ng ingredients na iba. Dadagdagan lang po natin ito maya-maya mga kaidol. At kunting gisa lang po mga kaidol. Para pang ulam po itong ngayong tanghali mga kaidol. Kasi sobrang sarap talaga ito. First time lang po kayo makakain ito. Po mga kaidol. At ano po, next step po natin mga kaidol, lalagyan po natin ng tubig mga kaidol. Kaunti lang po kaidol. Para pang ano lang po. Yan. Kaidol oh. Yan mga kaidol. Yan. At hintayin na po natin yan. Tapos, ang takip, labas! Yan, kaidol. At haluin lang po natin konti mga kaidol. Maya-maya po kaidol. Yung susunod po natin ito ay yung sabaw ng niyog mga kaidol. At bubuksan po natin to mga kaidol. Kasi po may kasama po ako ngayon dito mga kaidol. Ito sa po. Yan po, si Paring J po mga kaidol. Yan po yung kasama ko dito mga kaidol, pagluluto. At saka yung anak ko po. At pasensya na pa po kayo sa bintana ng bahay namin po kasi dinaanan ng bagyo. Yan po, isa pong anak. Yan. Saka yung alaga po naming unggoy nandun po, nanonood. Matakaw po yan. Kaidol.
Po mga ka-idol, at umpisa na po natin ang pagluluto mga ka-idol. Yan mga ka-idol, oh. At ngayon po mga ka-idol, takpan po muna natin to. Maya maya po mga ka-idol, ano na po natin, ang babalikan po natin mga ka-idol. Yan po mga ka-idol, ngayon po titignan na po natin yung pinakuluan natin na sabo. Yan po, okay-okay na po yan mga ka-idol. Kasi po, mahirap naman po natin yan pawala ng tubig mga ka-idol, yung niluto natin. At ngayon po ay magbubukas na po tayo ng niyog mga ka-idol. At ito na po pala, nabalatan na po ito kanina. At kunin na po natin yung sabaw nito mga ka-idol. At ilalagay na po natin po mga ka-idol, oh. Yan. At madumi po yung ano, mga ka-idol. At kunin na po natin to sa yung sabaw nito kasi hindi naman to talagang yung bebenta na niyog mga ka-idol na ano, yung sabi nilang pagpaganda. Talagang ano na to talaga, mga gulang na po to ka-idol. Ito po ay pangpasarap po talaga at pangpalasa sa niluto nating adobo mga ka-idol. Yan mga ka-idol. At ito ay hindi na po natin ito magagamit at ipapakain na po natin ito kay Maymay mga ka-idol. At yung next po, ito na po mga ka-idol. Yan, bubuksan na natin to. Kasi tatlong piraso po natin ka-idol yung kunin na sabaw. Para maganda yung lasa mga ka-idol. Idol, oh. Yan. Sobrang sarap po talaga nito mga ka-idol. Ito po yung specialty at recipe ng pagluluto dito sa President Roxas mga ka-idol. Dito po sa yung mga senior citizen. Ito mga ka-idol. Siguro pang ano po natin pangmalakasan mga ka-idol. Ito mga ka-idol. Ito po, dalawang niyog na po yung nilagay. Ito, yung ano, yung tatlong niyog mga ka-idol. Buksan na po natin ito. Yan. Tapos po ay tatakpan na po natin ulit. At maya maya, babalikan na po natin mga ka-idol. Kasi dito lang po muna ulit sa bahay namin nakatambay. Pupo muna mga ka-idol pagkatapos itong ilagay mga ka-idol. Yan. Ito mga ka-idol, talagang pangpalasa talaga mga ka-idol. Mga ka-idol, oh. Ito mga ka-idol, pagkain kay Maymay. Idol, oh.
Lagyan na natin ng mga idol. Ito po, no? Puro mga idol. Maya-maya na lang po natin ito. Mga kaidol, bago po natin lagyan ng toyo dyan mga kaidol. Maya po mga kaidol. Balikan po natin mga kaidol. Yan po guys, and welcome back na naman po mga idol. Nandito na po at bubuksan na po natin yung niluto nating adobo mga kaidol kasi po titimplahin na po natin to at yung sabaw po nito tamang-tama lang po talaga mga kaidol.
Wow.
At ngayon po lalagyan po natin ng unang panglagay po mga kaidol ay yung Magic Sarap po mga kaidol. Ayan mga kaidol, oh. Kasi ito talaga pag ito yung ginamit nyo mga kaidol, sigurado talaga mga kaidol, parang minagic yung niluto nyo mga kaidol. Yan kaidol. Yan. Ubos po natin yan mga kaidol. At saka ito po mga kaidol, yung ginisa mix mga kaidol, oh.
Wow!
Parang pag naglagay ka rin nito, parang pangalawang ginisa mo na rin yung niluto mo mga kaidol. Yan mga kaidol. At lagay na natin yan mga kaidol. At yung isusunod po natin mga kaidol, yung asukal mga kaidol. Pero kaunti lang ilalagay natin ha, hindi buo to ha. Baka sabihin nyo sa akin, buo talaga. At kukuha lang po tayo ng ganito lang po karami. At ilalagay po natin paikot yan mga kaidol para mamaya titikman po natin kung gaano po kasarap yung lasa nito mga kaidol. Kasi yung ginawa nating sabaw talaga mga kaidol, yung tubig na kaunti at saka yung tubig ng niyog mga kaidol. Ano na po natin mga kaidol. Yan, halo-haluin na po mga kaidol yung luto natin. Po mga kaidol, oh. Sobrang sarap po talaga nito mga kaidol mamaya. Po mga kaidol. Mga kaidol, yung lutuin po natin mga kaidol. Kasi yung kahoy natin mga kaidol parang kakaunti na po, at maya po mga kaidol at dadagdagan po natin yung mga kahoy nito para mas madaling maluto mga kaidol. Kasi yung pabo po kasi mga kaidol, pag hindi po natin ito nilaga ng maayos, talagang matigas po ito mga kaidol. Yan, kaidol. Maya po mga kaidol, babalik-balikan naman po natin yan. Ngayon po at may ilalagay naman po tayo ngayon ng toyo mga kaidol. Bago po tayo maglagay ng ano mga kaidol, langgaw.
Yung langgaw ay tawag po dito sa amin langgaw, pero pag sa Maynila po mga kaidol, suka po ilalagay. Kasi po bago po tayo maglagay ng asin, tuyo po muna yung ilalagay para po matansa po natin yung lasa mga kaidol. Kasi ganyan po talaga magluto ng adobo mga kaidol. Ayan mga kaidol. Maya maya mga kaidol, ilalagyan po natin ng asin yan, ilalagay na po natin yan. Yung suka, yung tawag sa amin dito, langgaw. Mga kaidol. Po mga kaidol. Po. Haluin na po natin ulit mga kaidol. Para gumanda yung lasa nito mga kaidol. Sobrang sarap po talaga. Oh. Sobrang sarap po talaga dito mga kaidol. Yan. Para yung nilagay nating tuyo mga kaidol ay siguradong kakapit dyan sa laman ng pabo mga kaidol. Sobrang sarap po nito kaidol. At maya maya, hintayin na lang po natin maluluto yan maya maya mga kaidol. Malapit na talaga mga kaidol. Anong oras na po mga kaidol? Time check. 11 na po ng tanghali mga kaidol. Po mga kaidol, at tatakpan po natin ulit mga kaidol. Opo mga kaidol, nandito pa rin yung kasama ko mga kaidol, oh. Yan po mga kaidol, oh, si Paring J mga kaidol. At yun yung mga bata, oh, tinitignan nila si Maymay. Yan po mga kaidol, oh. Yan mga kaidol. Oh. Po mga kaidol. Tsaka si Paring J talaga nandito yan, nakabantay. Yan po yung tagahawak ng video ngayon natin. Yan po mga kaidol. Yan. Saka yung area pala po namin mga kaidol nandito. Ito po yung bahay namin. Yan, mga kaidol, oh. Yan. Tsaka yung, kasi nasa dagat po kasi kami mga kaidol eh. Barangay po kasi ito ng barangay Sangkan mga kaidol. Po, talaga sobrang ganda po dito ng view. Pag kayo pumunta dito, kung nakapunta po kayo sa amin dito mga kaidol, ay talaga sobrang ganda po talaga dito mga kaidol, oh. Yan mga kaidol, oh. Yan po mga kaidol. Yung bangka po namin na ginagamit dito kasi yung dito po yan, fish pan po yan dito mga kaidol. Sobrang lawak po yan dito. Yan po mga kaidol, oh. Yan mga kaidol. Yan po kaidol, oh. Yan po mga idol, ito na po, bubuksan na po natin ito. Pangatlong bukas na po to mga kaidol, yung binalikan po natin to. Sigurado na sigurado talaga to, lutong-luto na yan mga kaidol. Pero hindi pa yan dyan nagtatapos yung ating pagluluto mga kaidol. May ilalagay pa po tayo dyan na pangpasarap at pangpalasa mga kaidol. Yung sinabi ko kaninang suka o ang tawag dito sa amin, langgaw po. Hindi yanggaw po ha, langgaw. Tawag po sa Manila, suka.
Po mga kaidol. Ilalagay po natin. Sabay na po yung sili mga kaidol. Yan po mga kaidol. Damihan na po natin para mas masarap. Po mga kaidol. Ano po? Ano na po natin yan? Isa-isa na po natin yung isain mga kaidol.
Para pa to ba? Ang tanda oh.
Mga kaidol.
<laughs> Tapak-tapak ba?
Yan. Yan po, maya-maya po ay talagang luto ng luto na po yan. Pwede na po yan natin kainin. Mga kaidol. Yan mga kaidol oh. Sobrang sarap po talaga ng sili na yan. Nangangamoy na talaga yung suka at saka yung nilagay natin kaninang magic sarap at saka yung ginisa. Sobrang sarap na po yan mga kaidol oh. Yung sili pala mga kaidol oh.
Challenge. Challenge to yung sa kasili ka mo.
At saka challenge natin to yung kakain ko ngayon mga kaidol. Kasi hirap lang po, kunan natin ng sabaw mga kaidol kasi dito lang po yung mas masarap niyang lasa mga kaidol eh. Masarap ilagay sa kanin to mga kaidol.
Nami ito may pineapple ya.
Wala kasing pineapple. Mga kaidol oh. Tingnan po natin mga kaidol. Yan. Sobrang sarap yun mga kaidol oh. Kasi yung kawali po namin kasi maliit-liit lang po to mga kaidol kasi ito po yung ginagamit ko na pangluto. Pangkahoy lang po yan mga kaidol at hindi po ito pang silin mga kaidol. Kahit masakit sa mata yung kahoy, okay na yan mga kaidol. Sana po may ay magbigay ng sponsor sa amin ng kalaha mga kaidol. At ano po kami dito, mamonetize na po kami sa YouTube channel po namin mga kaidol.
May tubod pa to sa inyo gang. Tara. Hi!
At ngayon guys, ito na po yung niluto namin mga kaidol. Luto na po mga kaidol yung niluto namin mga kaidol. At hanggang dito na lang po yung pagbablog namin ay masalamat po kami ngayon at naluto na po yung niluto naming ulam mga kaidol. At maraming maraming salamat po sa inyo. At sana po masubscribe niyo po yung aming YouTube channel at pati na po sa Facebook at saka Family Basinang mga kaidol. At sana po at shout out din pa po para sa mga Bore family mga kaidol. At hanggang dito na lang po yung pagbablog namin mga kaidol. And see you dear mga kaidol.